Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. News Nationwide.
Balita naman sa ibayong dagat, kabisera ng Pakistan na Islamabad sinailalim sa mahigpit na security lockdown bago ang Shanghai Cooperation Organization ngayong linggo. Mula sa Radyo Pilipinas World Service, naritong report ni Jay Arevalo.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report.
Isinailalim sa mahigpit na security lockdown ng Islamabad na kabisera ng Pakistan para sa pagpupulong ng matataas na opisyal ng mga bansang miyembro ng Shanghai Cooperation Organization o SCO na gaganapin ngayong linggo. Ayon sa Interior Ministry ng Pakistan, ang kanilang hukbo ang magiging responsable para sa seguridad ng kabisera kung saan gaganapin ang karamihan sa mga pagpupulong. Matatanda ang naka-high alert ang Islamabad bago pa ang SCO summit matapos ang pagpatay sa dalawang Chinese engineers at 21 minero ng mga separatist militant group na target ang mga Chinese national. Nag-anunsyo na rin ng 3 araw na pampublikong holiday ang Islamabad kung saan ang mga paaralan at negosyo ay nagsara at malaking puwersang panseguridad na rin ang nakadeploy. Samantala, sinabi ng Pakistan na ito na ang ika-23 pulong ng SCO na binubuo ng siyam na buong miyembro kabilang ang China, India, Iran at Russia. Mula sa RP World Service, ito si Jay Arevalo para sa Radyo Pilipinas.
Radyo Pilipinas.